Matapos ma-dismiss ang dalawang kasong isinampa laban kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Office of the Ombudsman, panibagong kaso muli ang ibinasura. Sa labing siyam na pahinang joint resolution ng Office of the Ombudsman, ibinasura ang kasong grave misconduct, grave abuse of authority, conduct to prejudicial to the best interest of the service at violation sa Section four ng Republic Act Number six seven one three laban sa alkalde. Ito'y kaugnay sa di umano'y maanumalyang pagbili ng pamahalaang lungsod ng lupain sa Tupinao, Tuba, Benguet. Inihain ito ni dating Baguio City Councilor Mylen Yaranon noong January four, two thousand twenty-four. Ayon kay Yaranon, kahinahinala di umano na sa dinami-rami ng mga pwedeng bilhin na lupain sa lugar, ang lupaing pagmamayari ng mag-amang sina William Tan Junior at Hazel Dominic Tan ang binili ng pamahalaang lungsod. Dagdag pa rito, binayaran ng buo ng pamahalaang lungsod ang lupain na nagkakahalaga ng ninety-five million pesos sa loob ng labing tatlong araw, imbes na fifty percent lang dapat ang down payment at uutay-utay na lang ang pagbabayad sa loob ng dalawamput apat na buwan. Ayon kay Yaranon, ang pagbili ng lupain ay hindi rin parte ng anumang five-year development plan sa lungsod at walang nangyaring public bidding bago ang pagbili. Sa naging ruling ng Ombudsman, mayroong basbas ang alkalde sa pagbili sa mga nasabing lupain, lalo pat nakapaloob ito sa Ordinance Number forty-two Series of twenty twenty. Nakapaloob sa nasabing ordinansa ang pagtatabi ng pamahalaang lungsod ng one hundred twenty million pesos para sa pagbili sa mga lupain sa Tupinao at mayroong karapatan si Magalong bilang kinatawan ng pamahalaang lungsod na pumasok sa deed of sale. Naka-itemize din o nasama sa annual investment plan ng pamahalaang lungsod ang pagbili sa lupain bilang land banking at sapat na raw ang Ordinance Number forty-two Series of twenty twenty para rito. Sinabi rin ng Ombudsman na mas mainam ang nasabing lupain para sa pagtatayo ng mga infrastruktura kumpara sa iba pang lupain sa lugar na hitik sa pine trees. Nilinaw din na hindi sakop ng I R R ng Republic Act Number nine one eight four o ang Government Procurement Reform Act ang public bidding sa pagbili ng lupain. Dahil dito, ibinasura ng Office of the Ombudsman ang mga nasabing kaso.
Obvious na obvious naman na malicious ang intent. Kulang ng facts, kulang ng kulang ng ebidensya pala. Ano? But at the end, the truth will always prevail. Kaya ako naman, very confident ako na talagang madidismiss yan. Kasi alam ko naman na fair ang ombudsman.
Dahil dito, pinag-iisipan na rin ni Magalong na magsampa ng countercharge.
So it's about time siguro na turuan sila ng leksyon. Kaya Meron naman tayong tinatawag na malicious prosecution. And it's about time siguro na kailangan bigyan sila ng leksyon na hindi nila pwedeng paglaruan yung ating justice system.
Patutsada pa nito sa mga naghain ng kaso sa kanya.
Hindi nga kami nangananakaw dito. Nakakalungkot nga na yung mismong taong nag-file ng case, napapaligiran ng mga magnanakaw at mga extortionista. Nakakalungkot na nagbubulag-bulagan.
Sinubukan ng news team na kunan ng panig si dating Baguio City Councilor Mylen Yaranon tungkol sa pagbasura ng ombudsman sa mga inihain niyang kaso, pero tumanggi muna itong magbigay ng anumang pahayag. Charles Nicolimon, R N G News.